Meron po kayo sinasabi na merong hindi kayo magandang nakita. Pwede po ba nating isa-isahin kung ano po ito bukod sa patuloy na paglobo po ng flood control budget ng DPWH starting from 2015 onwards? Ano pa po yung ibang hindi nyo magandang nakita?
Halimbawa, yung sa DPWH budget, no, 1 trillion na ang budget ngayong 2025, no. First time na pumutok na first time na tumaas yung budget ng DPWH sa 1 trillion, no? At malaking percentage nitong budget na ito, 22% ng DPWH budget ay nasa flood control, no? So ang tanong nga namin, mas mahalaga ba yung flood control project dun sa backlog natin, halimbawa dun sa mga classroom, no? Kasi kung tutuusin, yung budget ng DPWH, mas mataas na siya dun sa budget ng education. Eh, pero ang nasa constitution natin, dapat ang pinakamataas na budget allocation lagi ay education, no? So may ano na, may hindi na tama dun sa or violation na tinatawag dun sa constitutional provision na ang education dapat ang may pinakamataas na budget, no? Isa pang nakita namin, yung binanggit ko nga kanina, so ang laki ng budget cut, no, na tinanggal sa DPWH, nasa ang total ng budget cut sa DPWH ay nasa 94 billion ha. At yung PhilHealth ay nasa 74 billion, no? Pero ang i-divert naman sa DPWH ay nasa 94 billion din, no? Bukod pa doon sa DPWH na binigyan ng additional budget, no, galing doon sa mga budget cut, napansin din namin na yung 4Ps, no? Yung 4Ps ay yung Poverty Reduction Program mula pa nung panahon ni Presidente Arroyo, no, na ipinagpatuloy ni Aquino at ipinagpatuloy ni Duterte hanggang sa kasalukuyan. Yung 4Ps, meron ng mekanismo yan sa pag-identify ng mga beneficiary. Pero dahil tinanggalan mo yung malaking budget sa DSWD, natanggal, no, yung malaking porsyento din dun sa 4Ps at na-divert dun sa mga tinatawag naming patronage poverty reduction program.
Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True FM.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network PH. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network PH, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa-Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.